Trillanes, nililihis ang isyu sa flood control ayon kay Senator Bong Go. Ang detalye ng balita mula kay Kamar Troy Gomez.
Nitong Martes na umaga, nagsampa ng reklamong plunder at graft si dating Senador Antonio Trillanes sa Office of the Ombudsman laban kina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senador Christopher Bong Go. Ayon kay Trillanes, ang ama ni Go may-ari ng C L T G Builders at ang Alfrego Builders na pag-aari naman ng kanyang kapatid ay nakakuha umano ng bilyong-bilyong halaga ng kontrata mula pa noong two thousand eight, panahon ni Duterte bilang alkalde ng Davao City hanggang sa kasalukuyan. Sinabi rin ni Trillanes na pumasok sa joint venture ang C L T G Builders at Saint Gerard Construction na pagmamay-ari ng pamilya Discaya upang makakuha ng eight hundred sixteen milyong pisong halaga ng proyekto sa ilalim ng Administrasyong Duterte mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two. Sa isang press conference sa hapon, iginiit ni Senador Bong Go na handa siyang harapin ang reklamo laban sa kanya, ngunit nanindigan siyang walang basihan ang mga paratang.
Gulo na po ngayon sa gulo po ang bayan. Nagalit po ang tao niya.
Ayon sa kanya, natapos na ng C L T G Builders ang mga proyekto noong twenty twenty-one at opisyal nang nagretiro sa serbisyo ang kumpanya sa parehong taon.
I have been uh, expecting this uh, complaint, and now we are in the proper forum to prove the baselessness uh, of his uh, allegations. I now have the opportunity uh, to answer him point by point before the Ombudsman and not on media anymore. I will uh, cooperate with the investigation and abide by its legal uh, processes.
Ngunit sa kalagitnaan ng kanyang pahayag, binanatan ni Go ang mga umano'y diversionary tactics na ginagamit upang ilihis ang atensyon ng taong bayan sa tunay na issue.
Ito ay isang diversionary, isa po itong diversionary tactic para ilihis ang uh, atensyon ng taong bayan sa tunay na mga issue. Klaro naman eh. Kahapon nga lang, nabanggit ni former Governor Chavit Singson, another diversionary tactic.
Giit ni Go, ang flood control scandal pa rin ang tunay na dapat pagtuunan ng pansin ng mga investigasyon.
Ang talamak po ngayon na korupsyon, talamak ang korupsyon ngayon sa kasalukuyang gobyerno. At ang dapat talagang panagutin, ang totoong issue. Ano bang totoong issue ngayon? Diba ang flood control scandal? Mga ghost projects, mga anomalous projects, mga substandard projects. Yun naman po ang issue ngayon eh. Huwag tayong lumihis sa katotohanan.
Kasabay nito, diretsahan ding sinagot ni Go si dating Senador Antonio Trillanes na anya'y ginagamit ang issue para sa politika.
Sa kanina naman po, sa final sa amin ni dating Pangulong Duterte at sa kapa- kapamilya ko, to Trillanes, you are barking at the wrong tree. Kung seryoso ka talaga, bakit mo, bakit di mo kasuhan yung mga totoong mga korap talaga? Bakit di mo kasuhan yung mga financials mo? Yung mga contractor, alam mo yun.
Nagbabala rin si Go na posibleng magdulot ng mas malaking kaguluhan kung hindi magiging patas ang investigasyon.
Magulo na po ngayon, mas gugulo po ang bayan. Magagalit po ang tao niyan. Magulo talaga ito. Pakiusap ko lang po muli. Tumbukin lang po yung katotohanan. Seek the truth, not the script, if there's any.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.